Okay mga kasabay, no, magandang hapon sa inyong lahat yan mga kasabay. Alas singko na halos mga kasabay, bago uh, konti na lang para mag alas singko. Nandito tayo ngayon sa may Guadalupe ilalim tulay. Ayan. Mataas. Susubok tayo dito mga kasabay. Umuwi na yung mga kasama natin dito. Nag-uwi na, kakauwi lang. Karating lang po natin dito mga kasabay. Shout out nga pala kay Rochoy Fishing. Ayan Choy, nandito ko ngayon. Saan ka man Choy, ingat yan sa iyong pisto. Okay? So malalim yung pisto natin. Ayan. So subukan natin doon kung mahuhuli natin dito. Medyo napakalayo doon. Ayan, dito sila nag ano kanina, naghahagis. So, napakalayo, medyo mataas. Hindi tayo pwedeng bumaba dahil oh, yung yung pader medyo pa-slide yun mga kasabay. Wala tayong mapapatungan doon, malalim pa yung tubig. Ayan, mayroon pa tayong isang kasama. Ayun. Nagka-sit up ng uh, kain. May nahuli rin siya, medyo di naman kalakihan. Para yung pandaing, ayun, parang ganun mga kasabay. Okay mga kasabay, di natin matatagalin para kasi hapon na tayo dumating dito. At yung mga mga kasama natin sa tapat, mayroon pa rin namimingwit doon, ayun oh. Mga bata. So pauwi na rin sila oh. Ayun mga kasabay, hanggang doon. Doon sa may ano, uh, Ayala ba yan, no, mga kasabay. May mangilan-ngilan na lang doon na namimingwit. Ayan. Na may Mandaluyong. Di Rizal tong likod natin. Ayan, yan, yan. Oh. Yan sa likod natin, J P Rizal. Okay mga kasabay, maraming salamat po sa inyo, no. Sa mga nag-comment sa akin, no, mga kasabay, pasensya na kayo kung bakit hindi ko agad ma uh, monitor yung mga comment niyo mga kasabay. Wala kasi tayong cellphone mga kasabay, GoPro tong gamit natin. So yung cellphone kasi mga kasabay na uh, tinitext nyo mga kasabay, uh, sa, sa misis ko yun. So pagka nag-edit ako at upload, doon sa kanya rin ang cellphone ang ginagamit ko mga kasabay. Eh kung kailangan kasi niya cellphone niya, so wala, nasa kanya lagi nagagamit. So hindi ko ma hindi ko makikita yung mga ano niya. O pag nakuhan ko na sa kanya, nahiram ko, doon ko lang po yung makikita yung mayroon kayong mga mga comment, no, mga kasabay. Pasensya na kayo mga kasabay, no. At uh, ayun, mag-umpisa na tayo. Ito.
Sa loob.
Maingay mga kasabay, ah, gawa ng mga andar ng sasakyan. Maingay ang andar nila. Nasa likod natin kasi yung ano, ang kalsada. Ang lalim mga kasabay, talagang hirap makadali. Pakalalim ng tubig, ang ano, pangpang. Tagan natin, baka makadali tayo. Sana walang sabit. Ayun, kumagat na. Ang layo ng floater natin, makikita ba na mga kasabay, ang lalim. Yun, may dalag oh. Yun oh, laki. Lumulutang yung dalag, laki. Yun. Uy, ito mga kasabay oh, malaki. Oh. Oh, plapla. Eh. Eh, kaya ba ng ano natin to? Ay. Hindi kaya. Malaki mga kasabay. Yan sinasabi ko, hindi kaya. Kawala. Lalim kasi mga kasabay, plapla yun, laki. Kaya, nakawala. Sayang mga kasabay, kita nyo yun? Sana kung malapit-lapit tayo ron, kuha na natin yun mga kasabay. Sayang. Lalim kasi natin. Yan lang yun nyo, wala. Sayang mga kasabay. Malaki talaga yun. Hanggang dyan lang siya oh. Hindi man lang napaangat natin dito. Sayang na kasi yung ano natin, di na kayang i ano, di na kayang i-roll. Mabigat. Ang layo pa, doon pa siya sa may kulay dilaw oh. Wala na. Kala ko yung dalagang kumagat mga kasabay. Ano, malapit-lapit. Sayang. Malaki na yun. Di man lang nahagip. Di man lang na ano natin.
Siguro lipat tayo dito pagka ganito, hindi tayo makakakuha ng ganong kalayo. Malalim masyado. Grabe. Wala oh. Ayun mga kasabay, oh. Malaki din to eh oh. Eh layo. Kaya-kaya ng makina. Malaki din kasi to eh. Ayun oh. Ayun ang hirap masabi, malalim. Di natin maano kuha masyado dahil nalayo niya. Kanina ganito, mas malaki pa dito. Ang bigat buhatin. Kaya maraming malalaki dyan, kaya lang pag inangat natin, nahirapan tayo. Isa lang yung taga natin ang ginawa dahil uh, magdalawa naman kasi. Hindi naman kasi ano yan eh. Kailangan malaki, malama, dalawa. Kailangan isa lang pwede na. Ito yung mga kasabay. <clears throat> Oh. Tayo. Parang ano ah, pangpang. Nandun. Nasa gitna. Ayun oh. Lalim. Eh, ano yung ano natin taga? Nasa ibabaw. Hindi nag ano. Maglagay pa tayo, mag ano pa tayo, adjust. Wala kagad ang pain natin. Malalim, hindi maano mga kasabay, sobrang lalim. Kailangan ano dito, paanuhan, palayuan ng hagis. Up. Kasi nandun ang malalim sa malalaki. Yan.
Ano kasi masyado ano yung tubig. Hmm. Ano natin ito ng ano, bato. Pabigatin. Magaang yung bato natin ay magaang. Sumabit oh. Sumabit. Isa namang nahuli. Sumabit yung bato. It. Water natin. Yun, yun. Lalim. Yung isda natin eh. Lalim isda. Lalim ng angat ng aning taga. Ay ulit. Nandiyan pa yung pain natin. Ingay yung likod natin, sasakyan. Yun lang, duman yung pere. Yun. Maliit. Ano? Ang cute. Maliit pa siya. Eh, ito pwede na to. Kamuit na. Natin. Hindi tayo bumaba kasi dito lang tayo pupwesto muna. Ah.
Susubukan natin dito kung makarami tayo. Nakailang piraso na rin tayo. Dito kasi sila pumupwesto. Yung mga kaninang maalis na. Lipat na yung ano. Ayun. Shout out nga pala kay Jacinto Vlog. Yun, maraming salamat sa support mo. Kay Master uh, Pabarlan, shout out. Wala pa tayong nadawi, no? Kasi yung pain natin maliit lang eh. Kasi parang lakas ng alon. Ayun, oh. So parang mayroon na. Eh. So yan, pain lang kinuha. Ayun, wala nang pain, oh. Malakas ang agos mga kasabi. Dito tayo muna sa ilalim mismo ng tulay ng Guadalupe. Kaya maingay itong likod natin dahil uh, daanan to ng ano, mga jeep. So magulo yung tubig, oh, malakas ang agos. Doon nakita ko yung mga huli kanina, yung malis na, hindi ko lang nakuha ng video. Medyo malalaki na rin mga kasabay, may kalakihan na. Sana makadali din tayo ng medyo good size naman. Naiangat kaya natin dito pag malaki. Saan natin angatin yun? Wala tayong dalang panalok. Ay mayroon, kaya lang hindi makaabot doon, sobrang layo. Hmm, kasabay, nandiyan pa yung pain natin. Wala pang dumawi.
Yun, may kumakagat na. Maliliit siguro yan. Ang laking dalag oh, nagla naglutang-lutang. Oh, wala na tayong pain. Meron pa. Tinitikman lang eh. Eh, hindi naman tinuluyan. Lipat tayo dito sa dating pwesto na pinagsasakitan natin. Buhol na pala itong ating bingwit. Eh, ayaw ma... Pan. Tagal pa lang kagat. Di agad oh. Traffic. Uy, meron. Maliit. <laughs> Liit. I-release natin siya. Oh. May lapay sa baba. Man, maano ka pa eh. Magkagat ng lapay. Ha? Baka? Ay, bingwit mo. Maliit lang. Di abot dun eh. Layo eh. <laughs> Ha? Asan na yung taga mo? Wala na? Wala, sasabit eh. Dami din oh, kasabit. Hindi na mabungi eh. Ayan, ayan. Di abot yan. Lalim eh. Wala kang rotor eh. Ha? Oh, magsakay ka dun sa bangka oh. Eh, yung kamera ko di ko na ano eh. Nakahuli. Ayan, may bangka. Sakay ka ron? Ha? Gusto mo sumakay? <laughs> <laughs> Ha? Yan mga kasabay, matraffic na ang kalsada natin. Uuwian mamaya. Para sa hour na kasi. Pauwi na yung mga namamasukan ng trabaho. Kaya nauwi na sila. Traffic-traffic na kalsada natin ang dadaanan mamaya. Ayan, pain na naman tayo ng mga kasabay. Yung pain na to eh, ano lang ito, tira natin to kahapon. So, pinaubos ko na lang. Ayan mga kasabay. Natin, sabit. Yun. Nakakadali tayo kahit papaano. Ang hirap iangat pagka malalaki. Ang bigat. Hmm. Yun mga kasabay oh. Malalaki siya. Ang bigat iangat eh oh. Hmm. Kabangga-bangga sa pader. Hirap mag-angat yung ano natin. Maliit lang yung rotor natin kasi ito malalaki. Pinipilit baka bumigay kasi. Traffic na yung kalsada. Traffic, traffic. Ito nagkabuhol-buhol na itong ano natin. Taga. Ayun tayo ulit. Maganda pala dito, malalaki. Kaya lang ang naka, ano, nakakaproblema sa dito. Malayo, malayo masyado. Pero malalaki ang kumakagat. So, agad siyang hinahatak. Kaya lang, ang layo. Wala na. Siguro wala nang pain. So, mayroon pa. Oops. Naglock. Yari. Ayaw bumitaw.
Siguro may plapla dyan. At tatsambahan natin. Oh. Yun, yung bingwit natin, ha? Ano? Buhol. Yan ang mahirap nito mga kasabay. Ah, buhol, oh. Wala, layo. Grabe, ang daming ano, oh. Kalas. Ayun, wala na. Ano na. Ano ba yan? Buhol. Hmm. Ah, isa pa sa nakakaabala sa ano natin, fishing. Malayo, oh. Layo. Hmm. Wala. Hindi nakuha. Ang taas ng ano, hagisan natin. Pag may huli, kabuhol-buhol. Ingay ang ano natin. Ah, likuran kasi yun, daanan nga ng sasakyan. Mga andar ng sasakyan, saka mga busina. Saan itong wala? Patay na. Ang dami pa pala nating pamain. Hmm. Hmm, bumubuhol.
Yan ang mahirap. <laughs> Madamo. Oo. Layo. Ito pa sa malapit. Meron ng tilapia sa maagos. Ayun, huli. Maliit. Kaya, maano yung isda oh. Kakagat pa rin. Kahit mag, ano na, mahapon na.